Guys, sakit na kaya ko gipon, guys. Mura siya gidukdok nga wa ko kasabot sa kasakit. Yang diri gali oh, ang diri ah, sakit kaayo, nagkaluas-luas na siya. Sige lang, tiis ganda may tawag agay ate, agay, agay. Tiis ganda may tawag ani ba? Antos-antos na sa takaron kay pamaulian ni bantay lang mong tanan. Ngulngul kayo siya, guys, mura siyang mulihok. Ang tanan ngipon, murag maglihok-lihok. Abi na kung okay lang ni braces. Oy, ya, taon-taon mo sakit naman siya kalit, oy. Ingon sila ka, normal na daw magsakit basta magbag-ong braces, pero di naman ni normal ang kasakit. Mura man siya ginadukdok, oy. Yan, maglisod kong kaon, dili ko katulod. Ay, katulod good, pero maglisod kong usap, bagay sakit. <laughs> Agoy. <laughs> Tiis-tiis na yung taan eh. Tiis ganda lang yung taan eh. Tiis-tiis. <laughs> Labi na kayo siya'y patanggal, tabag.